When up is down and a down is up, when your half full glass looks like a half empty cup, when you're running into dead ends and everywhere you turn, well, seize the opportunity, live and learn. Hey, go with the flow. Hey, go with the flow.
Kita mo yung Delica? May pinagpipilian kasi kami, uh, Delica or uh, minivan. Balak kasi namin mag uh, van life. Kasi pag Delica yung binili, dalawa kasing choices namin. Kung pag Delica, luma pero malaki. Pag naman minivan, medyo modelo, kaso yun nga medyo maliit.
Di ka kasya.
So, hanap tayo kung anong, kung ano mas maganda sa amin. Bali yun, ah, dinaan namin si Uncle Sam dito sa may S C T E X. Sabay-sabay na kami magpupunta ng Vizcaya. Let's go, let's go! Konti na lang, two and forty-one. Puro zigzag. Parang nagka-landslide dito. Medyo risky yung ginawa natin ngayon, Mimik. Madaming landslide doon sa mga dinaanan namin sa harapan. Nag-landslide po? Landslide to? Tingnan nyo ngayon, kanina sobrang fog. Ngayon naman may araw na. Nandito pala kami sa may Aritao. Bibili kami ng mga kulang. Uncle Sam, anong dala mo?
Pork, may beef, steak.
Eh, bibili lang kami ng mga gulay. Parang wala na kasing mabibilhan sa may kaya pa. Kain muna kami. Dito kami sa may palengke ng Aritao. Bali, nakapamalengke na kami. Makikiras tayo kay Uncle Sam. Wala kaming mabilhan na yelo eh.
Ayun, bali magkakasama na kami nila Kuya Boy P, si J. Bry, at saka si Kikam. Parang bibili mo sila ng tubig tapos diretso na kami ng campsite. Uy! Ano binibili niyo, kuya? Anong binibili niyo?
Yellow.
Yellow, oh.
Ilan ang bibili natin? Ilan bili natin?
Ano?
Ilan ang bibili natin?
Yellow?
Ah. Kailangan mo din? Ah, gusto mo?
Sige, sige. Ano ba, yung naka-plastic? Ay, ang gulo. Nakababa ako. Diyan kami papunta. Diyan kami magka-camping. Rocky Road. Rocky Road?
We need more than hopes and wishes for us to make it through the night.
Rocky Road.
Stormy weather, weary eyes, hope to make it through the night. Before this night is over, I will guide you home. All this time you thought we'd never pay the price. In the game of love, you have to roll the dice.
Sabi mo four hours lang yung biyahe.
Sabi niya.
<laughs>
Yung daan, no? Woo!
Kahit ano.
Wasakan na rig!
eight, nine, ten, eleven, twelve, one, two, three.
Seven years to life.
Ha? Kakahagad?
Stress. <laughs> Yes!
I've been told that
Woo!
Saan? Ah, yun na yun.
time will heal all our wounds and
Ito na.
We made it!
our sorrows too. No more clouds.
So, ayun, nandito na tayo sa Camp Oliweg. Bawal palang ipasok yung mga rigs. Tingnan natin kung anong plano nila. Kasi yung car camping, three hundred. Tapos yung mga bahay doon, mga parang tent house, three hundred din. So kung same lang, baka doon na lang kami. Ayun, bali nakapag-decide kami mag... Ang tawag dito, kuya? T P. T P Link. Oh, pinili namin tong Camp seven kasi sa Camp seven kami nakatira dati. Ayan. Magti-tent na lang daw. Ay, mag-T P na lang daw kasi basa din yung ground. Ito, bali na setup na namin yung tutulugan namin. Ayan. May foam na, tapos may dala kaming mga unan tsaka bedsheet. Hindi na kasi kami nag, nag-R T T kasi medyo pangit din yung weather. Tapos yung mga room pala dito, walang kuryente. Kaya nalagyan natin ng mga lamp. Tapos, isa dito.
Yun. Tapos nagtayo pala kami ng tent dito. Bali, dyan yung ano namin, dyan yung kitchen namin, tsaka kainan. Ito yung ulam namin ngayong gabi. Ah, galunggong. You know. Tapos, ano yun?
Paitan.
Papaitan. You know. Saktong-sakto. Tara, makisaksak tayo. Ate, pwede makisaksak? Normal lang ba yung lamig na to o malamig ngayon talaga?
Mas may mas malamig pa dyan. Sa December.
Sa December? Kunyari nagtuturo tayo ng tutorial.
<laughs> Saranggola.
Ganito magtayo ng tarp.
Survival eh.
Parang, para bang sa araw lang, <laughs> nasira lang agad.
Paragliding yata nangyari sa atin niya.
Okay, kain na po.
Na, oh, game next.
Tara po. So, may gagawin kami. Panibagong trip. Itong tarp, lipat namin doon sa madilim. <laughs> O, tara, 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 tara. Let's go, boys.
Mahal kape ko ah.
Uy. Uy.
Ito yung view namin pag umaga. Stop yung hangin tsaka yung ulan simula kagabi. Medyo nakakatakot. Ito pala yung Starlink natin, kaya nawalan ng connection. Yun, naayos na natin tong Starlink. Kaya pala nawalan ng connection. Tumba. Kasi ano muna ako. Bali pala walang gripo dito. Feeling ko iigib ka. Iigib. Ah, ano yun, wala kukuha ako. Yun, makapag-C R na ako. Kaya tayo dito. Yun oh, umaraw na. Iba-iba yung weather dito. Simula kasi kagabi, kahapon pagdating namin. Maulan. Hindi naman maulan. As, maano lang, parang parang kang nasa Tabeo. Parang sarili silang weather. Mahamog. Tapos yung hangin, Siyempre, magiging mist yung hamog. Dito sina... Dito sila Kuya Boy P, doon sina K-Camp at saka si Bry. Tapos dito sa Camp eight sina... Ay si ano si Uncle Sam, tapos doon kami. Ako palang ata yung gising. So yun, good morning. Umaraw na rin. Simula kahapon, ngayon lang kami nakikita ng araw. Try natin umikot mamaya. Try natin magpunta doon. Grabe, grabe yung weather dito. Iba-iba. Tingnan nyo, may araw na oh. May araw. Asan ba si Sun? Ayun. May araw na kaso may ulan din. Bali, harapan namin tong bundok. Tapos dun yung campsite. Tapos kahapon, di na rin ako gaano nakapag-video. Wala na rin ako sa wisyo eh. Sa mga nagpaplano pa lang magpunta dito, medyo mahirap kasi paakyat. Tapos one way lang. Merong part na rough road, pero may part din na mas madaming part na sementado. Pero kung nakasidan ka, safe lang naman din kaso baka may time na sasayad eh. Kaya mas maganda mataas yung sasakyan. Dito sa may uh, Camp Oliweg, para ka rin nasa may Atok Benguet. Actually, mas parang mas mahirap pa siyang puntahan kaysa sa ano eh, kaysa sa may Goat Cliff. Tapos same, same yung lamig. Galing na kayo ng Goat Cliff sa may Atok. Parang ganun. Pero medyo mas matarik, tsaka mas madaming ahon. Gisingin na natin si Mimik. Good morning. <laughs> Akala ko tulog ka pa. Nagluluto na si Prisha doon, tulungan mo daw.
Kala ko umuulan.
Umuulan. Nakapaglakad na nga ako eh. Anong menu natin ngayon, Tita Prish?
Ito, fried rice.
Uh, fried rice.
Fried rice.
Tapos ito, tocino, tapa, and bacon. So, kakain muna kami. Okay po. So, yun. Yo, what up? Yo, what up? What up? Last day namin ngayon, wala akong na-shoot na maayos simula kahapon. Pasensya na kayo ha, kasi sobrang maulan eh. Maulan, mahangin, kaya walang ganap. Puro kain lang. Ito, nagluluto si Mimik ng ano natin, ng turon. Meron tayong turon, tapos nagpiprepare na rin siya ng pang dinner. Mimik, para saan to?
Bangon.
Oh, bangus palaman ng bangus. Tapos yung mga kasama natin, <laughs> gigisingin natin. Kasi kanina pang alas dos tulog. Bubulabugin natin sila. Gising, gising! Tulog! Tulog.
Iseng, luto na yung turon! Simula kahapon hanggang ngayon, ganito yung panahon, no? Maambon. Parang non-stop eh. Yung bang parang mahamog, tapos mahangin, kaya wala walang magawa. Wasak-wasak na oh. Dahil malakas yung mga hangin. Puro wasak yung mga tarp namin. Pa yung isa oh, walang, walang silbi eh. Puro walang silbi yung mga ginawa namin. So medyo umuugay na yung weather ngayon. Subukan natin maglakad doon o kaya dito. Saan ba tayo maglalakad?
Dun.
O sige, doon. Ngayon lang gumanda yung weather, no kuya?
Oo.
O, pagpanik natin doon, uulan.
Uh, pwede lang dumaan dito is yung mga lokal.
Trivia na naman siya. Trivia ang hindi totoo. <laughs> Lahat ng sinasabi niyan walang katotohanan. Kuya, ano yung kape?
Sa taas.
Kape. Inumin mo na. Magiging ice cream. Masarap yan, lava cake. <laughs> Sarap.
Nakakapila yan. Pagkapakan mo.
Pajibar yan, bro. Pajibar, no?
Ay, puti, di na kayo natapakan.
Ibinibenta pa lang ano dito, van. Huh? Ayan, oh. Pick up nyo na lang, twelve thousand.
<laughs> Running condition, kamusta?
Hindi, tulak <laughs> condition.
Ah, pwede rin yung ano, no, yung pasabay-sabay yung
Yan, bali, dinner time. Nagluluto na naman yung mga chef natin dito. Yun yung nagpapasarap dyan, yung kamay.
Kapamilya.
Ako pala yung toka sa steak ngayon. Ito.
Uncle Sam. Uncle Sam magsama sa camping at mukhang
Yung pagluluto daw ng steak, three minutes. three minutes. Ako yung unang titikim sa kimchi jjigae ni Uncle Sam. Ay, hindi pala.
Ate, pwede ano ah.
Sarap. Isa pa. <laughs> Last na lang.
Sige lang.
Ooh! Ito oh. Anghang. Sarap. Sobrang sarap ng mga food namin. Yan oh.
Yung, yung steak, mas masarap siya kung tutuluan nyo ng Maggi.
So ito yung dinner namin ngayon. Kimchi night. Ay, kimchi night. Korean night pala. May steak. Meron din fish. Ayun. So, ayun. Kain na po.
Wala yung samgyup?
Thank you, Uncle Sam. Ayun, Sangyup! Kain na po tayo. Unang kagat.
Steak agad.
Ang anghang. Good morning. Yo, what up? Bali, packing na pala kami. Tapos kagabi, mga bandang two thirty, parang may hipo-hipo. Yung daan lang ng maayos. So ayun, tapos na kaming mag-pack up. Uh, daan muna pala kami ng ano ng Alitaptap Base Camp. Mag-shower yung iba, tapos kakain na rin siguro doon. Update ko kayo pag nandoon na kami.
You know that I lie when I say that I'm fine, 'cause you know me like that. You know me better than anyone I know. And you know I need space, a little time for myself when I'm stressed and upset.
Nandito pala kami sa surplusan ni Kuya Boy P. Nabili ako. Bago akong pet. Pangalan niya Sting. Kami dito sa may surplusan kung saan madalas sila Kuya Boy P. Yan, bago pala kami bumalik ng Pampanga, dumaan muna kami dito sa may Alitaptap Base Camp. Kakain lang, tsaka pahinga ng konti. Tapos diretso na doon. Salamat.
Bye!
See you again.
Bye-bye po. Bye, Teprish. Bye-bye. Bye-bye.
Kuya. Kuya, bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye.
Bro, bye-bye. Chat-chat tayo.
Bye.
Uncle Sam.
Kwenta?
Hindi ko alam, parang may road close eh. Tanungin ko.
Lapit.
Tanungin muna natin. Kung yan lang yun, eh, diretso tayo.
Salamat.
Tatagal po. Magtatagal po kaya?
Yun na lang oh, tatanggalin na lang yung kahoy.
Ah, sige ho, hintayin na namin. Uncle Sam, yun na lang daw kahoy, hintayin na natin.
Copy, copy. Hintay tayo.
Daan po.
Thank you po, thank you po. Kita mo yun? Kaya kanina, nagdadalawang isip ako kung magmamali ko tayo or sa ano na lang, may old road. Kasi hindi natin expect yung anong dadatnan natin sa may bandang taas eh. Pero sana safe naman.
Ay.
Ay, scary, scary.
Oh.
Wala nang makita. Sinusundan ko na lang yung guhit sa
Sa camera medyo malinaw pa.